Ayan guys, uh, magboboneless po tayo ng kasim, ano. Ayan, tatanggalan na natin ito ng spare ribs. Ayan, shoutout nga pala sa mga baguhan dyan, sa mga gustong matutong magkalas ng baboy. Ayan, ito po para sa inyo itong video na to. Uh, ito po yung kailangan yung masterin guys, ano, yung kasim. Ito yung parte ng baboy na mahirap, ano, yung pagtatanggal ng paypay. Ito po yung mahirap na parte. Ayan po, uh, tatanggalan lang natin ng taba sa ibabaw para makita natin yung uh, patamaan kung nasaan nandun yung uh, paypay tsaka yung buto na karugtong ng pata, no. Ayan guys, yung uka na yan, yan dyan, dyan na lang hiwain. Andyan yun, makita nyo na kaagad, unang hiwa pa lang, makikita nyo na kaagad yung paypay tsaka yung karugtong ng pata, no, yung buto. Ayan, ito po yung paypay, yan, yan po yung lapad niya, no. Ah, pwede, pwede nyong hiwaan sa gitna o sa akin sa gilid. Ayan, kailangan putol, putol yung litid dyan, yung tinatawag na soft tissue guys, para hindi mahirap tanggalin, ano, madali siyang hatakin. At saka pagpaikot dyan sa may uluhan ay kailangan putol, putol yung mga litid dyan. Ayan, kailangan kayasin nyo ng maigi para sama talaga yung litid, ano, para hindi siya matigas tanggalin. Kasi sumasama ang laman dyan pagka hindi nyo nasimot yung litid, uh, madudurog yung kasim, papangit, ano. Ayan, at, at saka mahirapan kayo pagtanggal. Kailangan kayasin nyo lang na maigi guys, tsaka yung hatakin. Ayan, hatakin na natin yan. Ayan, ganyan lang po magtanggal ng paypay guys, ano. Ayan, tulok ng konti. Ayan po, ah, medyo may nakadikit pa po na litid. Putulin na natin ng kutsilyo. Ayan, natanggal na natin. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Peace out.